Ayong buntag na usab mga loads so ni ata palibot guys oh kikanta nang uha og tambal sa bughat herbal plant so gitaw ni siya og tuway ah, ang buwak niya mamilit sa musinina magmorsiko so mo ni ang atong gikuha na klase nga ugat sa maong herbal na tawag sa tuway na umano siya guys kani klase ang ugat atong gamiton ato ila ga ipainom sa pasinte so kani lagi lagi mga trabaho on so mani gamit kaayo sa mga bagong panganak dili lang kay sa tablitas magsalig at tuta sa mga herbal plants. So keep doing guys and don't skip videos. Keep on watching and follow pa.